Yun, mixing video lang ulit mga boss. Ngayon ay officially 1 week na natin itong pinapakain yung mga craylings natin. Yan. So, ganoon ulit, maglalaglagan ko na ulit sila ng PO1. Tatayo ko na lang muna ulit dito para nakikita niyo ng maayos. Yan. Focus ba? Yan. Nalaglag na tayo. Yan ulit, pag dinulog nyo at may lumutang, tulak nyo na lang para maglaglagan. Para at least nakakain nila. Hindi ma-stuck yan at maging ammonia. Yan. Yan, sa dulo ulit. Yan. May nakikita akong may nataguan nila. Laglagan ko paunti-unti. Yan. Andun sa dulo. Kasi marami akong nakikita doon. Yan. Tama na yan. Nakikita nyo ba? So, ngayon officially 1 week na sila na pinapakain natin. Ay, parang nag-away-away pa rin. <laughs> Mas nakikita na ngayon kasi medyo malaki-laki na sila. Hindi tulad nung una. Yung first tsaka second day ng feeding video natin. Sobrang liliit. Ang hirap makita. Oops. Sorry. Hirap mag-isa.
Yan. Focus ba? Yan. Ayan, medyo malaki-laki na sila. Kita na dyan sa ano. Kitang-kita na sa video. Oo na, ang hirap eh. Talagang kapaan kung nasan sila eh. Yan. Usually, 1 week ng pagpapakain. Wala pala masyado dun. Ayan. Yan. Oh, dami rin dyan eh. Oh, diba? Oh, nagawa na naman. So yan, kumukurap na ulit yung flashlight natin. Malulubat na. Yan, dito ko na tapusin yung video ng compilation ng feeding natin dito sa mga craylings natin. So, 1 week, ano, video feeding compilation. I-compile ko na lang para mabilis na video lang, hindi mahaba. Yeah. Para makita nyo lang nung iba, tulad ng mga newbie, na paano yung magiging process o gaano kabilis yung process ng paglaki nila sa loob ng isang linggo. Diba? Ayun o, isang malaki oh. Talagang hindi nagpapare-pareho sizes nila. Kasi may malalakas kumain, mayroong hindi naman, meron namang naaagawan. Kita nyo naman kung paano sila mag-agawan ng pagkain, di ba? Sisimula yung pagbubulihan nila eh. So yun lang mga boss. Salamat sa panonood. Nag-abang nitong 1 week feeding compilation natin dito sa ating mga craylings na September 9 batch. Ayan. Next naman update natin ganito dun sa isa naman. Tapos siguro, yun nga, hindi ko sila 2 weeks ililipat. Kadalasan kasi 2 weeks pwede mo na silang ilipat, pwede ka na mag water change. Yung iba water change, diretso lipat na sa grow out tank nila. Sa akin kasi hindi pa ayos yung magiging grow out tank ko. Andun pa sa likod. Hindi pa siya naayos, hindi ko pa nasa cycle. So abangan nyo yun kung ano yung grow out tank ko na yun. Nakikita nyo rin dito yun. I-videoan din natin paano natin ayusin yun. So yun, salamat ulit mga boss sa mga nanonood.
Yan.